Wala pang opisyal na balita tungkol sa pag-trade kay Paul Lee sa Titan Ultra kapalit ni Chris Koon. Si Paul Lee ay kasalukuyang nasa Magnolia Hotshots, at walang anunsyo tungkol sa paglipat niya sa ibang team. At kung matuloy ang trade na ito, maaaring magkaroon ng malaking epekto sa bawat koponan. Para sa Magnolia Hotshots, ang pag-alis ni Paul Lee ay maaaring mag-iwan ng puwang sa kanilang lineup, lalo na sa kanilang backcourt. Si Paul Lee ay isang kilalang player sa P B A at may malawak na karanasan sa liga. Ang kanyang pag-alis ay maaaring magpahina sa kanilang mga pag-atake at depensa. Para sa Titan Ultra Giant Risers, ang pagdating ni Paul Lee ay maaaring magbigay ng karagdagang lakas sa kanilang lineup. Si Paul Lee ay isang mahusay na scorer at playmaker, na maaaring makatulong sa kanilang mga pag-atake. Ang kanyang karanasan at liderato ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga kasamahan niya sa koponan. Gayunpaman, ang epekto ng trade na ito ay depende sa mga kadahilanan tulad ng mga kakayahan ng mga player na kasangkot, ang mga pangangailangan ng bawat koponan, at ang mga estratehiya ng kanilang mga coach. Kung sakali matrade si Chris Koon sa Magnolia, maaaring magkaroon ng positibong epekto sa koponan. Bilang isang rookie guard, si Chris Koon ay nagpakita ng potensyal sa kanyang mga laro para sa Titan Ultra Giant Risers. Ang kanyang pagdating sa Magnolia ay maaaring magdagdag ng lalim sa kanilang backcourt at magbigay ng karagdagang pagpipilian sa kanilang lineup. Ang Magnolia ay kasalukuyang may malakas na lineup, ngunit ang pagdating ni Chris Koon ay maaaring magbigay ng sariwang enerhiya at mga bagong ideya sa koponan. Siya ay maaaring magkaroon ng pagkakataon na maglaro kasama ang mga veteranong manlalaro tulad nina Mark Barroca at Rome De La Rosa, at matuto mula sa kanila. Gayunpaman, ang epekto ni Chris Koon ay depende sa kanyang pagganap sa koponan at kung paano siya makakapag-adjust sa bagong sistema ng Magnolia. Kung siya ay makakapag-adjust ng maayos at magpakita ng magandang pagganap, maaaring siya ay maging isang mahalagang bahagi ng koponan at makatulong sa kanilang mga layunin sa darating na mga laban. Kung sakali matuloy ang trade na ito, mahirap mahulaan kung sino ang panalo dahil depende ito sa mga kadahilanan tulad ng mga kakayahan ng mga player, ang mga pangangailangan ng bawat koponan, at ang mga estratehiya ng kanilang mga coach.
Gayunpaman, kung titingnan ang mga stats at karanasan ni Paul Lee, maaaring magbigay siya ng karagdagang lakas sa Titan Ultra Giant Risers, lalo na sa kanilang backcourt. Siya ay isang kilalang player sa P B A at may malawak na karanasan sa liga. Samantala, si Chris Koon ay nagpakita ng potensyal sa kanyang mga laro para sa Titan Ultra Giant Risers. Ang kanyang pagdating sa Magnolia ay maaaring magdagdag ng lalim sa kanilang backcourt at magbigay ng karagdagang pagpipilian sa kanilang lineup. Kaya, mahirap mahulaan kung sino ang panalo, pero pareho silang may mga kakayahan na makatulong sa kanilang mga koponan. At yan ang ating opinyon sa rumor patungkol sa trade sa pagitan ng Magnolia Hotshots at Titan Ultra Risers sa mga player na involved na sina Paul Lee at Chris Koon. Kung may opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng ating video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.